Yeah, hey, welcome to my vlog. So, <laughs> nag-enjoy yung mga bata, our children, the future of our nation, the next generation. So here is my volleyball player, the birthday celebrant. Ayan, ang saya niya, si King, King of all Charing. <laughs> Joke lang, I'm just kidding. Ayan, nang dahil hindi pa sila nakakapag-apoy, kumakain na lang sila ng chichirya. Siguro hindi na sila makakain kasi wala talaga. Oy, yung mga plastic nyo, ilalagay nyo doon kasi yung mga plastic, hindi yan mga tao kasi plastic mga yan.
Save Mother Earth.
Ayan, sabi ng mga youth natin, save Mother Earth. Saan ba ang Earth? Where is the Earth?
The Earth
is Mars!
<laughs> According to our birthday celebrant, the Earth is Mars. So <laughs> is very. We have also here the, shall I say, the food that they are preparing to eat this noon. So, marami kami dito. We are so many here in the Lanatan. And we have the sandal of habaya, haba.
Havaianas.
Haba ng kanyang paa. Habaya.
That's we call the style.
<clears throat> He said, what? He called the style?
Style.
Oh, style. Yeah, yes, according to him, his style.
Dua, talo, tinala o string. Oy, tapam e dua ti string. We're having picnic!
So ayan, mag-subscribe na sa aking YTC. Youngstown Corned Beef, YTC. Again, yours truly is Mr. Gallardo Ignacio, and we are gonna go. Thank you so much.
Yeah, bye-bye.
Bye-bye. Good night. <laughs> Nagala na ikaw. So pupuntahan natin yung apoy nila na kanina pa hindi pa nag-aapoy.
Gatang mi lighter. Shout out.
Yes, mega shout out daw. Ayan, nakikita nyo, wala pa, hindi pa sila nakakapag-apoy.
Ilangan na ya, wa? Ilangan na ya ukta.
Ilalangan na daw nila yung ukta.
Ukta sa yawa. Ano? Yaman na lang awa. Yatu paltog. Yatu paltog. Sure ka paltog. Aku mape, pamana la. Ay. Ay. Parwa mo, sawa, video ah. Kaya ka pa video pa pinakita ako paltog.
<laughs> Yat, yat tayo ni.
Kaya namin NPA na mo.
So bale kanina na nakakapag-apoy na po kami kasi sobrang basa po lahat ang mga kahoy, pero ang ginawa ko ay ako'y nag-rescue. Tapos ito si Apid, siya yung unang nagpaapoy, pero yung apoy niya eh puro talaga apoy, hindi umaapoy.
Yung apoy na di umapoy. Pero mailalangan na to.
Gaya ng
Ay, langan mo eh, boy. Yawa. Talon.
Talon. Talon na kulay white. Talon na po siya.
Kan nilo, gaptak mo na eh.
So, at ang babae at ang lalaki naglaro ng apoy, sunog, patay.
Marsi, di na dadangan eh.
So, meron po silang iniihaw na manok na pangtanghalian nila dahil birthday ng kanilang barkada at nagkataon na pumunta tayo dito, bumisita sa kanila.
Nag-rescue.
Nag-rescue para magpaapoy sa kanilang hindi nag-aapoy na apoy.
Lighter, oh.
Lighter me.
So again, thank you so much. Love you all. So ayan, hinahanda nila yung birthday ng kanilang hari na si King. King. May mga ano pa daw, mga kasamahan nila na hindi masyadong nagpapakita, takot sa camera. So happy birthday, happy birthday, happy birthday! May you have more 5 million years in life. <laughs> So ayun yung may birthday doon sa may di nakikita, ayun siya, naka-blue. Blue siya, naka-blooming. So again, thank you so much.